Hi! So, meron lang akong i-update yung aking mga tito. Yan. Yung aking kamuti. At meron na naman ako dito mga bagong alugbati, spinach, at saka bagong parsley. I just need to cover. Mainit dito lagi. Yan, alugbati, spinach, at ang aking lemon tree. Yan, marami na siyang bunga. At ang aking, meron pa naman akong eggplant. Malaki. Yan. Malaki ang kanyang bunga. Meron pa din ako dito mga ilan-ilan lang na tanim. Yan. Meron pa din dito eggplant. Tsaka yung aking another kind of chili. Bigger. Bigger than the other. Yan po ang aking mga tanim. At ang aking bumubulaklak na tanim. Yan, marami po siyang mga bulaklak. At ang mansanitas ko dito. At saka meron pa akong itatanim na mga lemon. Mga tinanim ko yan. At ito na yung aking palm tree. Mataas na siya. Dati maliit lang yan. Ngayon ang taas-taas na niya. Yehey. At ang aking, aking biniling Eugenia. Yan na siya. Tsaka the other one. Yan. Ang aking dwarf coconut. Dalawa silang dwarf coconut. Ah, yan po ang aking mga tanim dito. Nag-trim na naman ako ng aking gumamela. Bagong trim. Ayan ang kanyang bulaklak.
Yan po ang aking gumamela. Mataas na siya. At ang aking ground orchids. Ground orchids. Marami ako ditong tanim. Yan po yung aking dalawang aso. Naglalaro. At ang aking isa pang dwarf coconut. Malaki na siya. At meron din ako ditong bagong tanim na tanglad. Lemongrass. That's all. Ang aking mga tanim. Kamote! Wala kayo. <laughs> So small. So small. O M G.
Sa kinabukasan. Nandyan sa trabaho para sa ating tahanan. Maraming salamat sa inyong lahat, mga kapatid, at syempre, may kayo. And for now, the next one. Sa pinagdiwa ng Girl. Sa ating pinakamamahal na trio ng Kabayo. Ang ating mga sawsawera at sawsawera dito po sa ating online studio. At sa ating mga bisitang nagbahagi po ng kanilang kwento at karanasan at napulutan naman natin ng aral. Maraming salamat po sa inyo lahat, mga kapatid. Ako po yung mga Antonio Piano sa natin. Laging nagpapaalala ang pera, pwede mong tawanan. Pero hindi mo yan dapat na Kaya po may problema ka, alamin mo, pag-usapan natin yan.
Hi everyone! Grabe ang init dito sa Castilla. So yesterday, nakapagsimba ako. Tapos, naglinis ako dito sa aming bakuran. Yung mga kamote kong tanim, binawasan ko siya. Dahil makapal na at marami na. So, Naglilinis ako. Sobrang init ngayong hapon. Tiningnan ko yung aking mga tanim. Yan ang ating itsura ngayon. Nakapagsimba ko kanina. Hindi ko pa natatanggal yung aking mga abubot. So yes guys, thanks for watching my YouTube channel. Thanks for subscribing. Thank you. Keep on watching.